Lumalabas dito, aside dun sa mga nanlaban, yung legitimate operations na sinasabi nyo, malaki yung number nung mga pinatay because of yung mga naka-bonnet, mga vigilante, riding in tandem, kung ano-ano. Nagbigay na ba kayo ng order, sir, sa P N P na ihinto na yung mga R D ninyo, mga P D, na pagka hindi nila napigilan itong vigilante killings ay i-relieve nyo sila? Dahil ah, ano na to eh, parang ah, ah, anarchy na ito. So ano, sir, ang ah, course of action nyo dun sa alarming number ng vigilante killings?
Right, right now, Your Honor, these cases are considered as uh, classified as death under investigation. So ongoing po investigation nila, and I am encouraging and I, and I, I am uh, pressuring my uh, subordinate commanders to fast track the investigation, Your Honor.
Eh paano, sir? Eh continuous yung patayan eh. And uh, it's happening under your watch now. Uh, pagka nagtuloy-tuloy ito, uh, maraming mag-interpret nito na you are condoning or tolerating yung uh, mga vigilante killing, sir.
Al- alam mo, Your Honor, uh, isa lang po ang susi nito ng lahat. Sana mag-order si Presidente Duterte sa amin na you stop the war on drugs at pabayaan na lang natin yan. Pag kami po'y pagod na pagod na sa trabaho na ito. Ah, kung tutuusin, eh, sobra na po pagod namin. Marami ng pulis ko na mamatay. Eh, gusto ko lang ihinto ito kung tutuusin.
Well, uh,
Magsabi lang sa Presidente, tapos na. Ayaw ko na.
well, General, ano, na we sympathize uh, with your uh, plight. Hindi natin pinapahinto itong uh, operations ninyo. And in fact, just to be clear, itong hearing ba, habang nag-hearing ba tayo, ay humihinto ba yung operations on the ground, sir?
Hindi po, Your Honor.
Hindi. So,
Dahil po, tuluyan, tuloy-tuloy po ito.
okay, tuloy-tuloy.
Six months lang yung binigay sa amin ni Presidente na tapusin ito.
Uh, so, oh, okay.
Kaya tuloy-tuloy po ito.
So, hindi mabe-blame na dahil dito sa hearing ay uh, naapektuhan yung operations nyo on the ground. So, nililiwanag ko lang yan. Ngayon, ang sinasabi ko lang dito is, hindi natin pinapahinto yung war on drugs na programa ninyo. Pero ang sinasabi natin dito, yung vigilante killings, eh, sinasabi nyo wala kayong kinalaman doon. Wala ho ba kayong kinalaman doon, sir?
Wala po, Your Honor.
O, wa- wala. Oh, yes.
Magmalumpa ko sa'yo talaga. Wala akong kakala, wala akong kinalaman yan talaga.
I, I believe you. I believe you, sir. Pero nga, since wala kayong kinalaman dito, uh, why is it happening and why are we allowing it to happen? Pwede nyo naman, sir, bigyan ng uh, directive yung Yung mga P D ninyo na pagka hindi nyo nahinto yung mga vigilante killings na yan, i-relieve ko kayo. Pwede yun, sir eh.
Pwede, Your Honor. Pwede.
Pwede, sir.
Pwede.
Pero hindi nyo pa, sir, na bigay yung order na yun.
Hin- hindi pa, mayroon akong directive dyan na talaga imbestigahan nila, Your Honor. But right now, uh, uh, yung aking mga tao kasi, Your Honor, is busy-busy dito sa war on drugs. Nakita ko po, maraming namamatay, ay naamin ko, maraming namamatay ng mga death under investigation. Allegedly, vigilante killings or syndicate killings na sila-sila nagpapatayan. Pero ito pong yung aming kampanya ngayon is, nasa amin po yung momentum, kaya hindi po kami, ayaw kong sabihin ko naman sa kanila na i-relieve ko kayo o tatanggalin ko kayo sa pwesto dahil yung death under investigation niyo hindi niyo na nabigyan ng tuldok, hindi niyo na ipahinto. Samantala nakikita ko man on the other side na maganda po yung takbo ng kanilang kampanya sa droga at uh, nafe-feel po ng mga taong bayan na nagiging safe na po sila. So unfair din sa aking commander kung right there and then tatanggalin ko sila dahil sa death under investigation. Nakikita ko na maganda yung takbo nila. Natutuwa yung mga tao dahil safe na sila sa kanilang kanilang mga tahanan, sa kanilang mga kalsada. So, Madam
Well, Chair, I would just like to address my questions to uh, Director General uh, De La Rosa. Sir, uh, dito sa mga, at least dun sa two cases na nilabas ni ni uh, ang ng ating chairman, nakikita na yung mga statistics na nire-report ng P N P eh kasama yung mga ganitong mga kaso. So, kaya nga we, ako I question the wisdom, bakit itong mga nasa baba ang uh, tinitira, uh, when in fact, kung yung mga drug lords na malalaki, identified nyo na. And uh, ito, based on the two testimonies, eh, or for that matter, at least yung kay Mary Rose, eh, parang naglilinis sila ng mga connection nila dun sa drug uh, links, uh, dun sa mga drug uh, syndicates. So, bakit ganun yung, uh, yung naging strategy natin na uh, dito sa pagsugpo nyo ng illegal uh, drugs? Bakit yung mga mahihirap, yung mga uh, pusher na in this case, sila pa yung mga nagre-recycle ng mga droga, and in the case of uh, Hara kanina, yung tatay nadamay din. Tapos yung Peter Lim, na yun yung in-identify nyo na, na talagang isa siya sa national drug lords, eh nakausap pa mismo ng presidente. And ngayon, He is uh, walking freely. Tapos yung mayor na ipinarada natin na sinasabi natin isang malaking drug lord, eh bumalik na rin sa probinsya. So, yun yung hindi maintindihan dito sa dito sa tactics and uh, for that matter, itong strategy ninyo. So, paki-explain nga, uh, sir.
Your Honor, uh, yung ating pong kampanya sa droga ay walang pili. Mayaman ka man, mahirap ka man, pulis ka man o civilian, pag ikaw po ay kasama sa illegal na droga, talagang inoperatan ka namin. Number one po, let's, let me explain. Yung case po nung mayor ng Albuera, si Mayor Espinosa, kaya po siya nakabalik sa kanyang pwesto dahil right after nag-surrender uh, siya, wala po kaming hawak na warrant of arrest para i-detain siya. Now, hintayin na lang po natin, lalabas yung warrant kasi pag-surrender niya, nag-serve kami ng search warrant doon sa kanyang uh, bahay. Marami tayong nakuha mga armas, marami tayong nakuha around twelve kilos na shabu. Sigurado ito, pinailan namin ng kaso at paglabas ng warrant, huhulihin po namin siya. Sa ngayon po, why nakabalik siya sa pagiging mayor? Uh, siguro tanungin natin yung D I L G kung anong status niya. Basta kami, on the criminal side, on the criminal aspect of uh, him, wala po kaming hawak, may panghawakan na para i-detain siya at pigilan siya na bumalik ng pagiging mayor.
Okay. So, which brings me to my, my next question. So, itong narco list na sinasabi, ano ang basis nito, at least do sa barangay level? Um, dahil, kunyari, sa A F P, you know, meron tinatawag na order of battle, ito, binabalidate ito, tinatriangulate ito ng iba't ibang mga agencies. Yung dito sa, sa P N P, ano ang basis, sir, nitong mga narco list na ito? Binibigay ba ito ng mga barangay captain? Or uh, anong, paano nyo ginagawa ito, uh, General?
Ang ito po'y combination na po, Your Honor, sa mga listahan na binigay ng mga barangay kapitan, ng B A D A C, at saka yung listahan na galing sa police station. Itong mga nasa lista ng watch list po natin sa mga drug personalities.
So, so anong, anong wala rin tayong pinangahawakan sa kanila, uh, in short, sir?
When you say pinanghawakan na hard evidence, yeah. Wala po. Kasi kung may hard evidence tayo, hindi lang watch list yan. Talagang pinailan natin ang kaso.
Okay.
Marami po tayong alam kasi na nag-operate dyan based on reports sa intelligence na talaga sila, sila ang involved. Pero iba po yung intelligence, iba yung investigation.
So anong ginagawa natin, sir, doon sa mga nagsosurrender? Pag kinakatok natin sila na nandoon sila sa listahan, magsosurrender sila, ano bang, anong plano natin gawin, sir, sa kanila?
Para doon po sa mga users, uh, Your Honor, uh, alam naman po siguro natin lahat na tayo po ay kulang sa uh, Drug Rehabilitation Center. Kulang po tayo sa infrastructure to cater to these uh, numbers of surrender, surrenderers. Ang ginagawa po namin is uh, binalik po na, after ng surrender nila, pinaprocess namin sila, kinukunan ng data. Then after that, binabalik namin sa barangay kung taga saan sila, and we request the barangay captains, the barangay officials to monitor these people, to let them report uh, even twice a day, once in the morning, once in the afternoon, para ma-monitor kung sila'y bumabalik sa kanilang dating gawi sa paggamit ng droga or pagbibenta ng droga. That's the, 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 that's the most that we can do for the moment, Your Honor.
Well, well naintindihan ko, no? At, uh, but yun na nga, uh, may mga reports din dito na yung mga nag-surrender na in just a couple of days, eh sila naman yung uh, mga tinutumba na, sir, ano? So, paano yan?
Your, Your Honor, marami po kasi nag-surrender for convenience. Dahil takot sila, gusto lang nila ipakita na nag-surrender sila para hindi sila habulin ng pulis. Now ngayon, the following day, nagka-conduct ng buy-bust operation ng pulis, sila na naman ang involved. At lumaban sila, kaya sila natutumba. Ganun po nangyari, Your Honor. That's reality on the ground.
Okay. So, anyway, uh, napunta tayo dyan sa mga nanlaban, ano? Uh, dito muna tayo, sir, sa ano, vigilante, vigilante killings. Kasi lumalabas dito, aside dun sa mga nanlaban, yung legitimate operations na sinasabi nyo, malaki yung number nung mga pinatay because of yung mga naka-bonnet, mga vigilante, riding in tandem, kung ano-ano. Nagbigay na ba kayo ng order, sir, sa P N P na ihinto na yung mga R D ninyo, mga P D, na pagka hindi nila napigilan itong vigilante killings, ay i-relieve nyo sila? Dahil uh, ano na to eh, parang uh, uh, anarchy na ito. So, ano, sir, ang uh, course of action nyo dun sa alarming number ng vigilante killings?
Right, right now, Your Honor, these cases are considered as, uh, classified as death under investigation. So ongoing po investigation nila, and I am encouraging and, and I, I am uh, pressuring my uh, subordinate commanders to fast track the investigation, Your Honor.
Eh, paano, sir? Eh, continuous yung patayan eh. And uh, it's happening under your watch now. Uh, pagka nagtuloy-tuloy ito, uh, maraming mag-interpret nito na you are condoning or tolerating yung uh, mga vigilante killing, sir.
Al- alam mo, Your Honor, uh, isa lang po ang susi nito ng lahat. Sana mag-order si Presidente Duterte sa amin na you stop the war on drugs at Pabayaan na lang natin yan. Pag kami po'y pagod na pagod na sa trabaho na ito. Ah, kung tutuusin, eh, sobra na po pagod na marami ng pulis ko na mamatay. Eh, gusto ko na ihinto ito kung tutuusin. Magsabi lang sa presidente, tapos na.
Well, uh,
Ayaw ko na.
well, General, ano, na we sympathize uh, with your uh, plight. Hindi natin pinapahinto itong uh, operations ninyo. And in fact, just to be clear, itong hearing ba, habang nag-hearing ba tayo, ay humihinto ba yung operations on the ground, sir?
Hindi po, Your Honor.
Hindi. So,
Dahil po, tuluyan, tuloy-tuloy po ito.
okay, tuloy-tuloy.
Six months lang yung binigay sa amin ni Presidente na tapusin ito.
Oo. So, oh.
Kaya tuloy-tuloy po ito.
Okay. So, hindi mabe-blame na dahil dito sa hearing ay uh, naapektuhan yung operations nyo on the ground. So, nililiwanag ko lang yan. Ngayon, ang sinasabi ko lang dito is, hindi natin pinapahinto yung war on drugs na programa ninyo. Pero ang sinasabi natin dito, yung vigilante killings, eh, sinasabi nyo wala kayong kinalaman doon. Wala ho ba kayong kinalaman doon, sir?
Wala po, Your Honor.
O, wa- wala. Oh, yes.
Magmanumpa ko sa'yo talaga. Wala akong kakala, wala akong kinalaman yan talaga.
I, I believe you. I believe you, sir. Pero nga, since wala kayong kinalaman dito, uh, why is it happening and why are we allowing it to happen? Pwede nyo naman, sir, bigyan ng uh, directive yung, yung mga P D ninyo na pagka hindi nyo nahinto yung mga vigilante killings na yan, i-relieve ko kayo. Pwede yun, sir, eh.
Pwede, Your Honor. Pwede.
Pwede, sir.
Pwede.
Pero hindi nyo pa, sir, na bigay yung order na yun.
Hin- hindi pa. Meron akong directive dyan na talaga imbestigahan nila, Your Honor. Mm-hmm. But right now, uh, uh, yung aking mga tao kasi, Your Honor, is busy-busy dito sa war on drugs. Nakita ko po, maraming namamatay, ay naamin ko, maraming namamatay ng mga death under investigation, allegedly vigilante killings or syndicate killings na sila-sila nagpapatayan. Pero ito pong yung aming kampanya ngayon is, nasa amin po yung momentum, kaya hindi po kami, ayaw kong sabihin ko naman sa kanila na i-relieve ko kayo o tatanggalin ko sa pwesto dahil yung death under investigation niyo hindi niyo na nabigyan ng tuldok, hindi niyo na pahinto. Samantala nakikita ko man on the other side na maganda po yung takbo ng kanilang kampanya sa droga at uh, nafe-feel po ng mga taong bayan na nagiging safe na po sila. So unfair din sa aking commander kung right there and then tatanggalin ko sila dahil sa death under investigation. Nakikita ko na maganda yung takbo nila, natutuwa yung mga tao dahil safe na sila sa kanilang kanilang mga tahanan, sa kanilang mga kalsada. So, babalance ko po, Your Honor, babalance ko po.
Well, okay. Well, ako, uh, General, ang sinasabi ko lang sa mga ating mga pulis at kasama na sa inyo, uh, let's just do the right thing. Ano? Uh, alam naman natin, sir, kung ano yung tama rito at uh, hindi naman tayo training dyan sa academy to do uh, what is wrong and what is illegal. At ang sinasabi ko lang, General, umiikot yung mundo eh. Alam nyo itong uh, si President Duterte, nakapwesto siya ngayon. Eh malay natin yung susunod na makakapwesto. Eh ang uh, prioridad naman ay human rights at mag-conduct naman ng mga investigasyon. By then, retired na kayo at buksan itong mga kaso na ito, nakatiwangwang yung ating mga pulis. Yung mga nanlaban na yan, pagka binuksan ho yan at uh, isang honest to goodness investigation, kailangan properly yung uh, uh, operation talaga at uh, otherwise, sila rin ang mananagot long after yung mga commanders nila ay nag-retire na, nawala na, ito yung mga nag-guarantee sa kanila, sagot ko kayo. Walang mangyayari sa inyo habang kami nakapwesto. Yun nga lang, hindi sila habang panahon nakapwesto. Uh, and the history ng mga tropa natin is replete with uh, such examples. Ano? Yun lang mga military escorts ni, uh, ni Ninoy. Uh, nakulong yun ng mga three decades eh. Yung mga enlisted. Pero yung mga boss ba nila nakulong? Hindi. Ganon din, ginaranti rin yan sila na kami bahala sa inyo, wala mangyayari sa inyo. And uh, ito, just recently, yung uh, mga na-involved dun sa chopper scam, dun sa dating Chief P N P. Pirma rin yung mga members ng B A C. Thinking uh, areglado sila ng commander nila. Pero nung nagkaimbestigahan, laglaga na. Ngayon may kaso sila. So kumbaga, ganon eh. Kaya nga, hindi tayo ma, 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 maliligaw, General, kung um, uh, tama yung ating, regular yung ating mga operations, kung properly yung pag-conduct ng operations, so hindi tayo mapapahamak. Uh, that's all, uh, Mister Chairman. Uh,
Sa illegal na droga, talagang inoperatan ka namin. Number one po, let's, let me explain. Yung case po nung mayor ng Albuera, si Mayor Espinosa, kaya po siya nakabalik sa kanyang pwesto dahil right after nag-surrender uh, siya, wala po kaming hawak na warrant of arrest para i-detain siya. Now, Hintayin na lang po natin, lalabas yung warrant. Kasi pag-surrender niya, nag-serve kami ng search warrant doon sa kanyang uh, bahay. Marami tayong nakuha mga armas. Marami tayong nakuha around twelve kilos na shabu. Sigurado ito, pinailan namin ng kaso at paglabas ng warrant, huhulihin po namin siya. Sa ngayon po, why nakabalik siya sa pagiging mayor? Uh, siguro tanungin natin yung D I L G kung anong status niya. Basta kami, on the criminal side, on the criminal aspect of uh, him, wala po kaming hawak, may panghawakan na para i-detain siya at pigilan siya na bumalik ng pagiging mayor.
Okay. So, whi- which brings me to my, my next question. So, itong narco list na sinasabi, ano ang basis nito, at least do sa barangay level? Um, dahil kunyari sa A F P, ano, meron tinatawag na order of battle, ito binavalidate ito, tinatriangulate ito ng iba't ibang mga agencies. Yung dito sa sa P N P, ano ang basis, sir, nitong mga narco list na ito? Binibigay ba ito ng mga barangay captain or uh, anong paano nyo ginagawa ito, uh, General?
Ang ito po'y combination na po, Your Honor, sa mga listahan na binigay ng mga barangay kapitan, ng B A D A C, at saka yung listahan na galing sa police station. Itong mga nasa lista ng watch list po natin sa mga drug personalities.